Ayan.
Lagi na.
Eh.
Yan po, sa unahan yan. Tsaka ito po, nakaganon, tapat do sa harapan. Yan. Ang position yan. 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 Hmm. Tapos, ilalagay nyo yung oil ring. Yan. Tapat nyo. Yan. Yan. Tungkong kalan yan. Ganon. Yan. Hmm. Tungkong kalan. Yan. Yan.
Hmm, huwag itatapat sa ano.
Huwag nyo itatapat dito sa may butas. Sa may pin. Piston pin. Yan. Yan po mga igan.
<laughs>
Atin na po siyang pipigain.
Pipigahin.
Yan. At saka po, i-lalapat. Yan. At itatapat dyan.
Ayan.
Ano, tapat? Hindi.
Kanan kunti.
Yan.
O, sige.
Ayan na po mga igan. At atin na pong ipapasok.
<laughs>
Yan. Kailangan mga igan, ito, pampasok nyo, ito, plastic, huwag po bakal. Huwag po ito, ito po, check. Mm. Papasok na po yan. Ah.
Ayun. Oh, dito ka muna. Turo mo yung pagkakabit nito. Para mabidyoan natin. Ito, turo mo saan tinatapat.
Yan.
Pakita mo rito muna.
Mm. Yan po, kailangan lalangisan nyo yan, langis. Yan yung langis. Yan. Bago nyo siya kakabit. Ito, mark niya yan, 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 yan po, mark.
Hmm.
Ayun po siya, yun.
Ayan.
Ayun po, mark.
Hmm.
Yan. Magkatapat. Yan. Oh. Hmm. Ganyan. Hmm. Po. Ay, pumihit.
Torque mo na rin niya. Sabi mo kung ilang torque. Ah. Torque mo, torque. Pakita mo yung torque kung sukat.
Torque po niyan is eighty. Yan. eighty.
Oh.
Ano ginagawa ng anak ko? Wala akong kalaro dito.
Okay.
Hmm.
Okay na. Ganun nga. Okay. Okay na. Oh.
Okay na po.